Isang anak ng labandera ang halos palayasin sa school, pinahiya sa harap ng buong klase at kinuhanan pa ng video. Hindi niya alam na ang simpleng apelyido na ilang beses nang ikinahiya ng nanay niya ang magiging dahilan para tumigil ang lahat at magbago ang buhay nila. Umagang maalinsangan iyon sa lumang public school sa Barangay Maligaya. Sa lumang pasilyo, may nakasabit na karatulang classroom na medyo kupas na ang pintura. Dahan-dahang naglalakad si Mara, trese anyos, yakap ang asul niyang backpack na may pudpud ng zipper. Nababahala siya habang naririnig mula sa loob ng silid ang boses ng kanilang advisor, si Ma'am Torres, na matigas at matining, parang laging galit sa mundo. Huli na naman siya. Bago kasi siya pumasok, tumulong pa siya sa nanay niya na magbanlaw ng labada sa maliit na poso sa eskinita. Si Mara ang anak ni Aling Nena, ang labandera ng buong compound. Araw-araw, nakikita siyang nakatungo sa batya. Ulit-ulit ang pagkuskus sa damit ng ibang tao habang ang sariling uniforme ni Mara ay kupas, may tahi sa laylayan at medyo masikip na. Madalas siyang kutyain ng ilang kaklase, sinasabing amoy sabon at pambahay ang itsura. Tahimik lang si Mara, tahimik ring nangukolekta ng piraso ng pag-asa sa tuwing sinasabi ng nanay niya, "Anak, mag-aral ka lang ng mabuti. Balang araw, hindi na ako maglalaba sa ilalim ng araw." Pagbukas ni Mara sa pinto, sabay yuko at hingal, agad na tumigil ang lahat ng ingay. Sabog sa kanya ang matatalim na tingin. Hawak ni Ma'am Torres ang isang sobre at logbook, nakakrus ang mga braso nito at pulang-pula ang mukha sa galit. Ah, ayan na ang bida, malamig na sabi ng guro. Pumasok kang maigi, Mara, may ipapaliwanag ka sa amin. Napahinto si Mara sa bungad ng pinto. Po, nanginginig niyang sagot. Tumikhim si Ma'am. May nawawalang class fund, yung para sa field trip. At ayon sa nakita ng kaklase mo, ikaw ang huling humawak ng kahon kagabi bago ka umuwi. Ngayon, eto, itinaas niya ang sobre. Natagpuan sa locker mo ang kulang-kulang dalawang libo. Paano mo ipapaliwanag yun? Parang nilubog sa yelo ang tiyan ni Mara. Hindi niya namamalayan na ang ilang kaklase niya nakaabang na ang cellphone. Yung iba nakanganga, hindi makapaniwala. Yung iba naman may nangimingang may halong tuwa. May iskandalo na naman, may ipopost na naman. Ma'am, hindi po akin yan. Wala po akong alam sa pera.
Lumapit si Ma'am, bakas sa mukha ang panlalait. Wala kang alam? Anak ka ng labandera, pero marunong ka palang mag-imbak ng pera sa locker. San mo nakuha to, ha?
Ramdam ni Mara ang nakakapasong init sa kanyang pisngi. Namimilog ang luha sa kanyang mga mata. "Ma'am, hindi po ako magnanakaw. Baka po, baka po napagkamalan lang." Napagkamalan? Umalingawngaw ang tawa ni Ma'am Torres. "Ganyan lagi, di ba? Kapag mahirap, laging may dahilan. Wala kang naiambag sa class fund, pero ikaw itong may hawak ng nawawalang pera. Ano sa palagay mo ang iisipin namin?" May umusal na, "Grabe naman si Ma'am." Pero agad ding natahimik nang lingunin sila nito. "Lumabas ka sa classroom," mariing sabi ni Ma'am. Tinuturo si Mara. "Doon ka sa may pinto at bubuksan natin ang bag mo sa harap ng lahat para matauhan ka at para maging leksyon to sa iba." Parang hinihila ang paa ni Mara habang lumalakad siya palabas. Yakap ang backpack na siya na lang yata ang kaibigan niya sa buong eskwela. Sa pasilyo, ang dilaw na ilaw ng hapon ay tumatama sa mukha niya. Pinapakita ang bawat patak ng luha, bawat panginginig ng kanyang baba. Sa likod niya, sunod ang ilang kaklase. Naka-on na ang kamera, sabik sa iskandalo. "Diyan ka," utos ni Ma'am. Tinuturo ang spot sa harap ng pinto. "Hawak mo ang bag. Huwag kang iiyak na parang inosente. Wala akong pakialam kung anak ka lang ng labandera. Kapag magnanakaw, magnanakaw." Parang sumabog ang salita sa tenga ni Mara. Anak ka lang ng labandera. Paulit-ulit, parang martilyo. Hindi niya alam kung mas masakit iyon kesa sa tawag na magnanakaw. Nasa gilid ng pinto ang tatlong lalaki sa klase. Puro nakatingin sa kanya, nanlalaki ang mata. Ang isa, si Jom, nakaangat ang cellphone, nagre-record. Rinig ni Mara ang mahinang bulungan. "I-post mo yan, bro. Trending yan. Anak ng labandera na magnanakaw." Dahan-dahang binuksan ni Ma'am Torres ang bag niya. Binulsa, binutlat ang bawat compartment, dinukot pati ilalim ng notebook at lumang baon. Walang ibang lumabas kundi isang maliit na plastic na may tirang tinapay, isang luma at kupas na payong, at isang notebook na puno ng doodles at math problems. Wala na ang sobreng may pera. Napakunot ang noo ni Ma'am Torres. Napatingin siya sa loob ng classroom, parang naguguluhan. "Nasaan yung sobre?" Tahimik ang lahat. Tanging hinga lang ni Mara ang maririnig, mabilis at putol-putol. Sa gilid, may isang kaklase na biglang umiwas ng tingin. Hawak ang bag niya ng mas mahigpit. Si Carla, ang class treasurer. Ngunit hindi napansin ni Ma'am. Hindi iyon ang nais ng galit niya. May target na siya.
Kung kanina nandito ang pera at ikaw ang pinagsususpetsahan, ibig sabihin may kasama ka pa, sigaw ng guro. Sawa na ako sa drama mo, Mara. Lagi ka na lang huli, wala kang ambag sa klase, tapos ganito pa. Hindi ka bagay dito. Lumabas ka sa classroom. Mamaya maghaharap tayo sa principal, pero sa ngayon ayaw kitang makita sa classroom na to. Tumama ang daliri niya sa direksyon ng gate, matalim, parang kutsilyong humihiwa sa hangin. Doon eksaktong sandali kinunan ng larawan ng eksena. Si Ma'am, nakataas ang kamay, galit na galit, at si Mara, umiiyak, yakap ang bag, habang nasa likod ang mga kaklase na gulat at nanonood. Huwag na po, ma'am, pakiusap, hikbi ni Mara. Ayoko pong mapalayas. Nangako po ako sa nanay ko. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang part one ng ating kwento, pakihit naman po ang like button at kung baguhan ka naman sa ating channel, pakihit ang subscribe button. Salamat po sa suporta. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Sabihin mo sa nanay mong labandera, maghanap na lang kayo ng eskwelang tatanggap sa inyo. Siningit ni Ma'am, hindi nagpakita ng kahit anong awa. Ano nga ulit ang buong pangalan mo? Para malinaw sa report ko sa office. Napapikit si Mara. Nasanay na siyang itago ang apelyido niya, pero wala siyang magagawa. Mara, Mara Ilustrado Valencia po. Mahina niyang sagot. At doon nagsimulang magbago ang hangin sa paligid. Mula sa may dulo ng pasilyo, may paparating na grupo. Ang kanilang prinsipal na si Sir Mendoza, isang lalaking nakakurbata na may dalang folder, katabi ang isang matandang abogado at isang babaeng nakabarong na may I D na galing sa DepEd District Office. Halatang galing sa meeting, seryoso ang mukha hanggang sa marinig nila ang salitang Valencia. Anong sinabi mo? Medyo malakas na tanong ni Sir Mendoza. Huminto sa tapat nila. Ano daw ang pangalan mo, iha? Napalunok si Mara, nanghinginig pa rin. Ma... Mara po, Mara Ilustrado Valencia. Nagkatinginan ng prinsipal, ang abogado at ang babaeng taga-district. Parang sabay silang napahinto. Valencia? Ulit ng abogado, napapikit na parang hindi makapaniwala. Ano ang pangalan ng nanay mo? Si, si Nena Ilustrado po. Sagot ni Mara, hindi maintindihan kung bakit biglang nag-iba ang tono ng mga matatanda. Labandera lang po siya doon sa tapat ng eskwela. Nakatira kami sa likod ng tindahan ni Aling Bebang. Parang may kung anong piraso ng puzzle na kumlik sa mukha ni Sir Mendoza. Ate, hindi ba tumango ang abogado?
Oo sir, iyan ang pangalan na nasa dokumento, Nena Ilustrado Valencia. Iyan ang anak ng yumaong Doña Rosario Valencia. Humarap siya kay Mara. Iha, apo ka ba ng Doña Rosario Valencia? Parang mas lalong nalito si Mara. Hindi ko po alam. Lola ko po yun na matagal nang hindi pinapakinggan ni Mama yung apelyidong yon. Sabi niya, wala na kaming koneksyon sa kanila. Dahan-dahang bumagsak ang kamay ni Ma'am Torres. Unti-unti ring nawala ang tikas ng kanyang balikat. Anong pong ibig ninyong sabihin? Mahina niyang tanong. Huminga ng malalim ang abokado. Sir, nandito kami ngayon para i-formalize ang scholarship at special program na iniwan ni Doña Rosario bago siya pumanaw. Ang kondisyon sa will niya, ang apo niyang si Mara Valencia ang magiging pangunahing benepisyaryo. Nakasaad din doon na obligasyon ng eskwelang ito na protektahan at suportahan siya hindi lamang bilang estudyante, kundi bilang tagapagmana ng lupang kinatatayuan ng school na ito. Humangad siya sa paligid. Ang buong lote ng Maligaya National High School ay dating pag-aari ng pamilya Valencia. Ibinigay ni Doña Rosario sa gobyerno kapalit ng pangakong may espesyal na pag-aasikaso sa apo niya. Parang sabay na napasinghap ang mga estudyante. May narinig pang bulong. Ha? Siya yung apo ng founder? Anak lang daw ng labandera yun ah. Grabe si ma'am. Nanlaki ang mata ni Ma'am Torres. Parang nanghina ang tuhod niya at kinailangan niyang sumandal sa pader. Hindi ko po alam. Akala ko, mahirap lang. Pautal-utal niyang sabi, hindi makatingin kay Mara. Ngayon naman ang prinsipal ang lumapit sa bata. Malumanay ang boses niya. Ibang-iba sa tono ng guro. Mara, patawarin mo kami kung paano ka tinrato ngayong umaga. Hindi dapat ganito. Apo ka man ng may-ari ng lupa o anak lang ng labandera, wala kaming karapatang husgahan ka ng ganyan, lalo na sa harap ng ibang bata. Hindi na napigilan ni Mara ang hagulgol. Bumagsak ang balikat niya, tila nabunutan ng tinik, pero may bagong bigat na impormasyon sa dibdib. Sir, hindi ko po kailangan ng espesyal. Gusto ko lang po, huwag nilang kaming maliitin ni Mama. Sa likod, hindi na nag-iimbento ng tapang ang kaklase niya. Dahan-dahang ibinaba niya ang cellphone ni Jomar. May nag-delete na kakakuha lang na video. Si Carla, na kiniskilap ang luha sa gilid ng mata, ay lumapit ng marahan.
Ma'am, nanginginig ang boses ni Carla. Ako po yung naglagay ng sobre sa locker ni Mara. Natakot po ako kasi ako ang treasurer. Ako ang nawawalan ng pera. Naubos ko na sa load at kung ano-ano. Alam kong kasalanan ko pero alam kong hindi magnanakaw si Mara. Ako po ang may kasalanan, hindi siya. Natahimik ang buong pasilyo. Walang kumilos, walang kumindat, walang, "Uy, vlog ko to." Tanging mahinang iyak lang ni Mara at buo matapang na pag-aamin ni Carla. Mabilis na umakto si Sir Mendoza. "Carla, pupunta tayo sa guidance office. Attorney, paki-assist kami sa maaaring disciplinary action pero gusto ko ring makounsel ang batang to. Ma'am Torres," tumingin siya sa advisor. "We will also talk about your actions today. Hindi ganito ang inaasahan sa isang guro ng Maligaya." Tumango si Ma'am Torres, bakas ang hiya, at sa unang pagkakataon sa maghapon, nag-angat siya ng tingin kay Mara na hindi puno ng galit, kundi ng pagsisisi. "Mara," garalgal ang boses niya. "Patawarin mo ko. Hindi ko dapat sinabi yung tungkol sa nanay mo. Hindi ko dapat hinusgahan ng pagkatao mo dahil lang sa trabaho niya." Pinahid ni Mara ang luha sa pisngi. "Ma'am, masakit pa rin po. Pero ayaw kong manatiling galit. Kasi alam ko pong lalo lang ako masasaktan. Bahala na po kayo kay Carla. Gusto ko lang po, ma'am, sana sa susunod, kahit sino pa yung mahirap, kahit hindi apo ng kung sino, sana po hindi na ninyo ipahiya." Tumango ng mabigat si Ma'am Torres. "Oo, Mara. Pangako." Kinabukasan, kumalat pa rin ang video. Pero hindi na yung bersyon na puro panlalait. Isang estudyante ang nag-upload ng kuha kung saan makikita ang pag-amin ni Carla, ang paghingi ng tawad ni Ma'am at ang paliwanag tungkol sa apo ng founder. Sa caption, nakalagay, "Huwag maliitin ang anak ng labandera. Tao siya, at minsan, hindi natin alam kung sino talaga siya." Sa mga sumunod na linggo, dumating ang opisyal na dokumento ng scholarship ni Mara. May monthly allowance para hindi na kailangang mag-overtime si Aling Nena sa paglalaba. Pero kahit may pera na, hindi nagbago ang nanay niya. Araw ng Sabado, makikita pa rin siya sa tabi ng batya. Nakangiti, kumakanta habang nagkukuskus ng kumot. Pero ngayon, si Mara na ang kasama niya. Hindi bilang katulong sa hirap, kundi bilang anak na may pag-asang hawak. Nagkukwento si Mara tungkol sa balak niyang maging guro, pero hindi tulad ng naranasan niya noon. Gusto niyang maging guro na unang nagtatanggol sa mahihina, hindi unang nagbabaon sa kanila sa hiya.
Sa graduation niya, ilang taon nang lumipas, pinanood ni Ma'am Torres mula sa audience. Tahimik, may hawak na bouquet. Hindi siya ang nag-award pero siya ang unang pumalakpak nang marinig ang pangalan. Mara Ilustrado Valencia, with honors, recipient of the Rosario Valencia Scholarship for Dignity and Education. Pag-akyat ni Mara sa stage, sumulyap ito sa kanya at bahagyang ngumiti. Hindi iyon ngiting nakalimot kundi ngiting marunong ng magpatawad. Ang kwento ni Mara ay paalala sa ating lahat. Walang trabaho ang dapat ikahiya at walang batang dapat tratuhing mababa dahil lang sa kung ano ang nasa bulsa o apelyido niya. Kung minsan, yung pangalang kinukutya natin, yun pa pala ang dahilan kung bakit may eskwelang pinagtatrabahuhan natin. Pero higit sa lahat, kahit wala siyang espesyal na apelyido, karapatan pa rin niyang igalang, pakinggan at protektahan. Kung ang kwentong ito ay nakapagpabili ng puso mo, kung naalala mo ang isang Mara sa buhay mo, o baka ikaw mismo yun, huwag mo itong sarilinin. I-like mo ang video, i-share sa pamilya at mga kaibigan, at ipaalala sa kanila na huwag basta humusga sa mga anak ng labandera, karpintero, driver at lahat ng marangal na manggagawa. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, isaalang-alang mong sumama sa amin dito sa channel na ito para sa mas marami pang kwentong magpapaalala ng halaga ng pag-asa, respeto at pagpapatawad. Maraming salamat sa pakikinig at naway lagi nating piliin ang kabaitan kaysa panghuhusga. Kung gusto niyo pong manood ng ibang kwento, pakiclick lang po ang video sa itaas. See you there!